Kumbaga, yung aming pangangampanya bilang mga senatorial candidates ay medyo napag-iwanan at kami po ay nakiisa sa panawagan pabalikin si Tatay Digong dito sa Pilipinas. Ganun pa man na hindi po kami masyadong nakapagkampanya, wala si Tatay Digong, wala si V P Sara, wala si Senator Robin, tuloy-tuloy lamang po yung paunti-unti namin ginagawang pangampanya. Dito po sa Facebook, sa TikTok, ah, sa mga ibang social media platform, at kung minsan nagmo-motorcade, motorcade po kami o uma-attend sa mga maliliit na pagpupulong na kami po ay naiimbita. Kaya kaming mga kandidato ng P D P Laban, siyam po kami nung umpisa, naging sampo na po kami. Ay kuminsan kanya-kanya kami o kaya'y magkakasama kaming mga tatlo, apat, uh, madalang po na kaming sampo ay magkakasama. At yun nga, makalipas ang isang buwan, nagkaroon ng labas na survey na naman yung Pulse Asia. Pero itong survey na ito ay ginanap magmula March twenty-three to March twenty-nine. So, March thirty hanggang April eleven, hindi pa po natin alam ang resulta. At kami lahat ay natutuwa. Lahat po kami na kandidato ng P D P Laban. Natutuwa po kami sa naging resulta ng survey ng Pulse Asia. Sabihin natin na hindi pa ito talaga yung kabuuan na damdamin ng ating mga kababayan kasi yung survey naman, eh, pipili lang sila ng ilang mga tatanungin dyan sa Mindanao, sa Visayas, sa Luzon at saka sa National Capital Region or Metro Manila. Kung baga eh kung mga two thousand two hundred o two thousand four hundred yung kanilang uh, uh, tatanungin, six hundred sa Mindanao, six hundred sa Visayas, six hundred sa Luzon, six hundred sa Metro Manila. Ganun po yung mga ginagawa nilang sampling na tawag po ng mga respondents o tinanong. At lumabas nga sa survey ay number one si Senator Bong Go. Oh my God! sixty-one point nine percent number one na siya. At siya ay nagkaroon ng net increase from January by eleven point five positive points. Kasi nung January, fifty point four lang si Senator Bong Go. Ngayon, siya ay sixty-one point nine. So positive eleven point five. Ganon din si uh, Senator Bato de la Rosa from forty-one point two percent noong January, siya ngayon ay forty-eight point seven percent positive, seven point five percent. No? At ito ngayon, pumapasok na or pumasok na sa Magic twelve si Phillip Salvador. Yan. Noong January, eighteen point four percent lamang. Ngayong March, thirty point positive, twelve point five points additional kay Phillip Salvador. Ganon din si Congressman Rodante Marcoleta. No? From twelve point five noong January, ngayon twenty-eight point three, positive fifteen point eight percent. Tapos, ganun din, maganda rin ang pag-ungos ni, pag-usad ni Jimmy Bondoc, no? From four point six noong uh, January to twenty point four, positive fifteen point eight. At ganun din si uh, Vic Rodriguez from three point six to twelve point two, uh, fifteen point eight, positive twelve point two. Ganon din si J V Hinlo, one point two percent uh, noong uh, January to fourteen point three. No? Ang kanyang uh, average. At ako, from one point four to fifteen point two, positive thirteen point eight. No? Ganon din si Pastor Apollo Quiboloy from three percent to eleven point four, positive eight point four. At si Doctor Richard Mata from less than one percent to positive eight point seven. So plus eight point two. So lahat po kami ay umangat nitong survey ginanap ng Pulse Asia dated March twenty-three to twenty-nine. Ibig pong sabihin po nun, mabilis po yung pag-angat ng P D P Laban senatorial candidates at Team Duterte. Lumalabas sa analysis, kailangan pa po namin ang suporta po ninyo, mga minamahal na kababayan. Yung isinisigaw po niyong vote straight P D P Laban, vote straight P D P Laban.
Mananalo tayong lahat itong sampung kandidato ni P R R D at ni V P Sara, ang Team Duterte, P D P Laban, mananalo po lahat ito base doon sa analysis. Kasi po yung kandidato doon sa kabila, nagbagsakan sila lahat, no? Bumagsak may minus seven, minus six, minus seven point seven, minus five. Lahat nagsibagsakan ang kanilang rating. Pero nandoon pa rin sila doon sa tinatawag nilang winning circle. Pero maliliit na lamang po yung diferensya. At dito po sa panig ko po, tulad ng sinabi ko sa inyo, nangampanya lamang po ako magmula nung February eleven. Dalawang buwan na po akong nangangampanya. At dahil po limited naman po yung resources natin, wala naman po tayong pambayad sa mga advertisement sa television na ang mahal-mahal. Maabot yan ng halos ah, one point five million sa mga prime program. Pinakamababa, seven hundred thousand every thirty seconds. Saan tayo kukuha ng perang ganun? Paano rin natin mababawi yon? Uh, mangungurakot yung mga politiko na gumagastos ng malaki sa halalan para sila ay manalo. Wala rin tayong pambayad sa ating radio advertisement. Wala rin tayong pambayad ng maraming tarpaulin, posters na malalaki na sinabit natin o sinasabit-sabit nila sa mga malalaking mga kalsada sa Metro Manila, sa urban center sa Cebu, Davao, Cagayan de Oro, Bacolod, Iloilo. Lahat makikita natin yung mga naglalakihang mga poster ng mga kandidatong marami silang perang ginagastos. At ang dami-dami nilang mga poster sa lahat ng dako ng Pilipinas. Kita nyo yung kanilang ginagastos. Ako po, iilan-ilan lang yung makikita nyong poster na nakabit, nakakabit sa mga bahay-bahay ng mga voluntaryo nating supporters. Salamat po sa inyong lahat. Kilala po ninyo kung sino po kayo magmula po sa Luzon, Visayas at Mindanao. Alam ko po ang inyong sakripisyo at salamat po. Marami pong nagme-message sa akin sa Facebook, Messenger,